Pig recognizar kan Department of Labor and Employment Bicol ang piling establishmento sa rehiyon na nagpahiling din hiraram na pagmakulog sa saindang mga empleyado sa ikatresing awarding ceremony kan Gawad Kaligtasan at Sinkalusugan o JKK kasubagong aga sa Ligas PCT. Sa nasabing pagtiripon, Pig Bisto bilang sa regional winner ang Quantrix Enterprises Incorporated. Para sa Environment, Health and Safety Manager na si Engineer Belen kan Quantrix Enterprises Incorporated, dakulang bagay daan na pigrekog ni Sarkandole ang sa indang espersos na dagdag inspirasyon ninda na magibupanin mga kamarayan. At with this, uh, mas lalo kaming ginaganahan eh, to, support, eh, to support our employees, not just when it comes to health and safety, but of course when it comes to the overall well-being of them. Pigrikog ni Sarman sa seremonya ang palayamanayo ni Tio Edgar, Philippine Gold Processing and Refining Corporation as in an AP Renewable Incorporated, nang sa aktibidad ang Occupational Safety and Health Center o OSHC. Sigun sa Supervising Occupational Health Officer kan OSHC na si Dr. Daryl Bautista, obheto kan GKK na matauwan ng rekognasyon ang mga espersos kan piling kumpanya na nagbubuso ng mga programa para matauwan ng mabaskog na salud ang sa indang mga empleyado as in ang ligtas na opisina. Nagiging ano po to as encouragement to other enterprises to do the same, no? to implement uh, sound OSH practices para pumaprotektahan ng ang mga ang manggagawa natin and eventually sumali rin sila sa, sa awarding na ito para mas lalong dumami ang mga enterprises na nagpa-practice ng magandang occupational safety. Oh, okay, oh. Antes an awarding, nag-agi ang mga awardees sa screening as invalidation process kan ka OSHC validation team na pinamamayuhan ni Dolly Bicol Director Emil Dagatinaw, Technical Divisions kan ka OSHC, Employees Compensation Commissions, SSS, GSIS, asin CSC. Three phases siya, no? May initial validation, yung submission ng documents. So that's phase one. It, it takes one to two months. Then the second phase is the on-site validation. So, yun po yung pumupunta kami sa mga uh, iba't-ibang enterprises to validate what they have submitted. Okay? That's the second phase. It also takes two months. Then, judging ng regional winners, then the regional winners pupunta sa national judging, which will happen at the latter part of the year. And then, pagka na meron ng national judging, ah, meron ng, tapos na yung national judging, magde-declare ang national winner, may awarding po yan. Mientras tanto, ang regional level winners ang otomatikong kwalipikado na sa GKK National Level Awards para sa mga baretang tatak Hercules permasena.